Yo, what's up guys? So into this video nga ay i-share ko lang sa inyo itong pangingisda nila Utol kasama yung mga workmate niya dito nga sa Taiwan nung nakaraang day off nila, no? At saka hindi nila talaga expect, no? First time nila napuntahan itong ilog na to. Hindi nila talaga expect na marami silang mahuhuli na tilapia dito sa area na to.
Ano, nadali?
At saka ang lalaking tilapia to guys. Tapos yung mga maliliit ay binibitawan naman nila. So tara, samahan nyo ako at panoorin natin ito.
Ay, meron. Oh, bato, bato. Okay, bato lang yan. Kaluko. <laughs> Bilisan mo. Bilisan mo. Oh! Oh! Babes! Ano ba? Bilisan mo! Oh, yan po, yan po. Oh, kitang-kita nyo naman. Oh, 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 lahat yan natural. Oh! Ah, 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 ah. Yan. Oh, tulong-tulong.
Wala yung dulas, balik-balik na ako eh. <laughs>
<laughs> Wala na, ubos ang dulas nito.
Napudpod yung lumot.
Hindi, dito kasi kumakain yung mga tilapia ng ano niyan, yung lumot nito.
Napudpod yung lumot. Doon talaga man marami, no?
Hmm. Ito yung huli namin. Ah.
Konti lang.
Ah. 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 Ah.
Konti lang huli namin.
20 kilos pa lang siguro. Oh. Kasing laki ng chinilas din.
Tapos size 11 pa yung
Size 11. <laughs> Ah, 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 tang siya, tang siya.
size 11 pa yung chinilas.
Oh, oh. Oh, how? How, how, how?
Grabe, puno na.
How? Oh, Kenny. Oh, oh.
Puno natin yung isa. Uy, uy, uy.
Ay, lumalaban. Oh. Ah, si paring Kundring ang nagbigay ng swerte. Oh. Apat.
Ay, nagpakati na, no? Oh, nagbabaw, oh.
Oh, nasa ka na ba? Ano to?
Isa pa, isa pa, last. Gawin natin 50 kilos. <laughs>
Oh.
Ah.
Pero wala, tinatapon lang namin.
Oo, yan. Oh. Hindi namin pinaano yung maliliit kasi nga lalaki pa.
Good boy kami.
Pinapalaki pa namin. Ayan.
Babalikan din namin ito bukas.
Balikan namin.
Oh, balikan namin mga ano na lang, next off day. Off.
Next holiday.
Oh, next holiday.
Uminom na naman.
Oh. Oh. Oh.
Uy, kawalan natin yung iba eh. Sobrang dami na eh.
<laughs> Oh. Kunti
Okay na.
pa lang po yung huli namin, tapos maliliit lang po ang tilapia dito sa Taiwan. <laughs> Isang kilo sa piraso.
Okay.
Oh.
Kage, paubos na. Ubos na. Oh.
<laughs>
Kaya, punta kayo dito.
Ito na yan?
Hindi namin kaya bitbitin lahat to. Hindi namin kaya bitbitin lahat. Iwan nga namin iba eh.
Oh. Oh.
Dito sa Carrefour, no? Carrefour banda, no?
Oh.
Carrefour banda. Oh. Oh.
Saya-saya din.
Wala to. Tatlong... Madami kaming mag-aatin yun, no? Oh. At doon pa yung audience sa, ano. Madami. Sige na.
Mag-uwi ka itong buti na ang pulutan nila.
Ay, pinapatrabaho kayo ng maayos dyan.
Tara.
Ah, gusto niyo yung pulutan.
Wow!
Oo.
Tag-isa kayo, kamo.
Oh, sige na. Mag-aagis pa kami. Mag-aagis pa kami. Oo. Pag kayo makita, kung gatid mo daga.
<laughs> E!
Sige lang kayo, magsalita kayo sa eh.
E!
Ha?
O! Sun! Ay! Wala na. Sigurado na yan. Sigurado na yan. 20 na naman.
Ay, gataan namin yan.
Ah.
Kailangan na magluto, no? Gataan na lang yan.
Oo.
Uwi nila yan doon, no? Uy! Ano naman? Ano naman?
Ha?
Tutungkot.
Ah.
Ay, kajipis! Tungkot, kajipis!
Naka-live.
Grabe. Puno-puno na. Masarap to yung ano, yung gataan, no?
Patay eh.
Kay Grabe.
Pinisil mo ata to. Durog yung ulo.
Ito yung maliit, ganito na to. Masarap yan eh. Tawag dito yung prito tapos gataan, no?
Ay, ihaw eh. Ihaw tapos bibilang.
Ay.
Gawin na yun eh.
Ay, pangtahi. Ay, pangtahi na lang. Pang ano? Ito, hindi ka na oh.
Mayroon pa tayo ba?
Uy, wala nga dati, di ba?
Ay,
O, doon tayo mag, ano?
kaya?
Mayroon?
Mas malalaki dito, ay di.
Oo. Hindi, pero ngayon pa naman.
Tangina, basang lang siya.
Uy, salamat sa kita.
Basang lang siya. Oo.
Iwan natin yung iba? Uy, mga cellphone dyan.
Mga fisherman. Hawla na, hawla. Oh. Oh.
Oh, grabe.
Ewan kung tilapia pa to.
Iwan naman yung iba.
Nagdala lang kita isang piraso.
Oh.
Ewan ko kung kasama namin. Hindi nga namin madala ito. Baka iwan naman namin yung iba eh.
So hanggang dyan na nga lang guys yung ating video at mag-uuwian na nga itong mga tropa ng kapatid ko at madami-dami silang nahuli. Ayan, mga mahigit kumulang, no? 50 kilos na daw lahat yan. Ayan, thanks. Thanks kay Lord talaga, no? At marami silang biyaya. Biyayang isda, no, na nahuli on that day. God bless sa inyo dyan guys. Bye bye.